<laughs> Nabawi na nako ang ako ang hinaguan sa pagpanulis. Tungod aning akong forting dakuang kanyon di silencer. <laughs> Katong duha na ako nga kumpare nga nagsige og paninguha nga mailog nila ning kwartaha. <laughs> Nangapos kay ang usa bungkag ang itsura. Imposible wa to na tunas. Patay na toy. Ginaw ang usasad. Sos, giutin. <laughs> Langpot ng mga tiktik. <laughs> Susapit ko na hilos kabaho siya tiktik. Pero aron nga ni ana na nako ang ako ang hinaguan sa pagpanulis sa mga transaksyon nga akong gi hands up mo akong birdahan ng mga tindahan nibalik na sa akong mga kamay. <laughs> Tungod aning ako ang disalinser nga kanyon. <laughs> Giandam ko ni daan pero siniguro patay na gito. Wa na ko'y kontra. Imposible mabuhi pa to silang duha. <laughs> Gitsura og itlog. <laughs> Unya, mabuhi pa. Pero way kumpiyansa. Ready to buy it lang gyapon. Bisin pag ilang kag mo pakita, bongkag lang gyapon sila ani. <laughs> Di gini na makuha ning kwarta. Ako ginagago ani. <laughs>
Dili lagi ito pita pa itutong. Kinahanglan na gyud nga mapatay ito ako sa tutong. Aron makabalos ko. Nakapalit ako og 65 grenade. Siya ron di siya mamatay ani. 65 ka dump truck. Ang pulbura nga gisud aning akong grenade granada. Kinahanglan mga pulbos na gyud siya. Naglagot ko ato petutong ning adlaw. Kay ginulitan ang akong naong sa kanyon. Ugo niya, giutan ba ko sa salbahis kay nako. Mubaos na gyud ko ani. Kat Pretulits. Ning kamot si Pretulits makapalit siya og iyang granada ug iyang armas nga mo'y patay ni Paritotong. Di na gibay tagbo. Naamo siya buhion ani. Wagi ko'y kumpiyansa ron. Kinahanglan na gyud nga matudas ang kinabuhi sa mong kumpare. Kay ang kwarta nga imbes na kuha noon ta nako, nakuha naman Paritulits. Nabalik na po sa iyang mga kamot. Dako na kayong kadaot ang kumpare na mo si Tutong Tusok. <laughs> Grabe nagtaas na siyang armas. Gidaanan niya tanan. Pero kini akong napalit ro nga armas. Naluya akong pangitag giordira na ko ani. Kay ispoko mo'y lalim. 65 ka dump truck.
Nga pulbura ang gisuod ani. Siya di siya mapulbos ani. Bisag ka gani niya. Bungkag na. Dako kay kong gasto sa ospital. Sa ako ang naong ang iyang dulitan siyang kanyon. Nahurot ang tanan kong kabutangan. Nabaligya ang baka. Kabaw ug uban akong kahayupan. Tungod sa iyang kabuang. Mapatay na gid ka na kurong pitong ug naa na gid ka. May kumpiyansa.
Asa kas Pre Ali ni pwesto karon. Kinahanglan nga magdoble amping na gud mi. Kaya ang among kumpare nga si Paring Tutong Tugsok, <laughs> nagkamarunong nagmayo. Di ama basta-basta. Halos usa ka buhos ang iyang kanyon. Tirong pagkalaguta kay sus. May gani kay nag-bulletproof ang akong utin ato higayon na kato iyang giinulitan. Wa gyud to matuli. Pagbuto siya iyang kanyon, iyang dulit sa akong patitin. Pa, nagtuo na kong nawagtang niyo akong itlog akong lagay. May gani kay nakahinumdum ko nga ang akong gisulob nga brief, bulletproof. <laughs> Nagtuo to siya guwan ako itlog karon. Pero sayop siya. Nagtuo na to siya Pre Tutong. Kampante na kato siyang adlaw. Kay nagtuo siya nangamatay na ni Pre Ali. Pero wa de. <laughs> Busa karon ako dako to gasto. Kaya akong brief nga bulletproof, akong ipa-repair. Kay nabungkag. <laughs> Mo na karon kinahanglan magdoble amping ko. Kay wa ra ba ko'y brief brief na ron. Kay ako pa magipa-repair. <laughs> Ako pangitaon sa Pre Ali. Kay kinahanglan magkahiusa mi kaming duha ni Pre Ali para amo na nang masugpo ang kamaldito sa mong kumpare nga si Paring Tutong Tugsok. Kay perti mataas sa to iyang aking sumbuhan to iyang unsa to kanyon di silencer. Hinahinay ko. Murag ay tura terus pada Ali nagpasilipod sa palwas lubi. Hinay ko adto na ba si mabantayan ko.
Tutunog pisto. Kinahanglan madubol bantay na ko. Kay kamis pa ito.
Pre, saan? Nakapalit sa ko sa kuha, pre.
May kay ginakapalit sa deka.
Kabalo ka unsay nga ani nga hungry red.
Unsa nimo ha?
Super di lolo hungry red.
Kana.
<laughs> Super di lolo.
Ako pre mo ni gitawag og 65 tons grenade.
Ako anak ram niya.
Isto mo. Sa ikon siya mo 665 kadamtak ang iso. Ano nga kalpulbura.
Hindi. Baba, pre. Nasa. Si tutulong. Kapantay ka na nagsanig-sanig sa lubi na pasaan gyapon siyang kanyon di silencer.
Wa may kumpiyansa pre, iya man nagipasang-pasan sa pumupatay gyud sila to.
Patay gyapon na siya, pre. Mupatay bisan tuo nagtuo na siya nga nangamatay ta, pre. Andaman gyapon. Siguro ang iyang giatang-atangan niya atong kaag siguro. Karon. Pretong! <laughs> Nagtuo kag nangamatay.
Tay na be! Mao gyud! Mosokon pa mi nimo no!
Uy, ang mga buang. Ang taga-buhi pa di ay. Ha! Musokol pa gid mo ani mamatay. Be karon.
Ay! <laughs> Wa kamot imong bala! Diri na kutob! <laughs> Wa kay go! Wa kay go! Butalo! Mao na magsige bang dadaan ang kanyon nga taas pa nimo. Sige! Hutda ni bala! Eh! Sige, tira! Tira!
Gusto gid mo mamatay ha? Wa di mo maigo. Magpatira pa gyud mo. Di apay kaduhay.
Nisaylo na bala! Nisaylo! Bayat! Bayat kayo! Mao na diha! Eh! Tira ba yun? Huta bala mo! Di mi mahadlok! Huta na bala! Tira! Tira!
Mga animal. Sus, patirahon pa kuha. Gyud maigo na nakaliay. Patirahon para ba ko? Hinatay na ni Ron. Sus, bayatan ako. Uy, lahat na naman yung balahan ako. Siguroon ko ning maigo ko na sinabi. Lahat na niya akong bala, pre! Mauna na inyong kamatayong duha!
Wakay go! Wakay go! Butalo! Butalo! Ha! Last na ba ito bala ha? Sa ito pa?
Oh.
Kami na pod.
Kami na sa pre!
Kami na pod ha?
Alisto!
Ako na. Una pre. Una pre.
Patay. Unsa man ang granada nila? Pati man ang nagkuha. <laughs> Patay ko ani.
Bang! Luwa! Ikaw ka luya! Luya sa putot! Luya sa putot!
Nakatong sa silencer lang granada. Agay. Nangatawa mo mga animal. Di magsilbi ni. Napara may kapali-ali. Sipat na ta.
Inaga pre! Inaga pre! Inaga na kiyo kiyo! Ay! Kiwasan! Wala! Wala ba sa kita pre?
Kwarta, kwarta, kwarta.
Dali ah! Dali ah, pre!
Saman pre. Why gamit imong kaignon di silencer?
Ha? Nagdada ka usa ka buhos sa panipututan nimo?
Dapat ko kata pre.
Ya kulor ni bala nimo di ay.
Angol kita kwarta. Angol kita.